Amin pong pinagtulungan natin gagawin maisan.
Pwede na mo ito ihaspan.
Oo nga, babakalan na no.
Oo.
Yan ang abot pa naman ang lupa na po.
Oo, mahigit maulan.
Bukas bukas.
Tumubo.
Ay, papakad yan.
Oo. Ang dalawang araw ay kita mo nga.
Papakad mo ito.
Ayan.
Dalhin mo na. Para. Hindi ko matakadamihan na ano.
Ah, hindi yun oh, nabibilang.
Dalhin mo na.
Salamat.
Ayos. Panalo po, maulan. Sasabayan din po natin yung maulang panahon.
Iya. Tingin ko ng halaman.
Oo. Pwede ka magpandok, Kuya Willie.
Ay, liligo na.
Diretso ligo na, ikaw. Sus, Maria Jose po. Kakatakot ano.
Ayo, bago na.
Diyos ko po, patatawarin. Kakangilo. Nalagabong ay. Nagkukulugan ah. Ha?
Ayun na, nagdilim na siya.
Papasok ka ang 2 kilong buto dito hanggang din sa kabilang luang. Baka yari ano, hanggang sa likod pa ng mangga.
Oo. Malapit na. Malapit na.
Malawak din ano po. Baka ito may kalahating hektarya, doon sa likod ng mangga. Oo. Wala naman, mukhang 1/4.
Kulang-kulang yan.
Kulang-kulang ang kalahati.
Kaya ko, laman na oh. Kaya nga naman ano.
Wala nga.
Ako sa nga din sa kamuting ito ba? Hindi alagang-alaga na ay.
Nalalaban mo. Ha?
Piniputan mo pa ito ano? Ito nga ba napuput mo? Piniputan mo ito ah. Ha?
Wala pa eh.
O naglagay ka na isang lagay ah. Ah, tumudo na naman. Ayos po yan, pabor yan. Pabor sa lahat. Yan po, ang dali sa aming ma-hit ng ano, ma-trigger ng ulan.
Iyahin mo muna ng chike sa damo.
Ano po?
Chike.
Siyempre machite, no?
Oo, saka mo puntahan.
Kaya nga.
Ito damo yun.
Para wala nang gamas-gamas.
Oo. Mga mas ay may request na sila.
Amin po nililinis at para tatamnan na lang. Oh. Sombrero. Aba, awan ko sa iyo. Dalhin mo na yung kamote. Nawawala po ba? Oh. Baka naman nahagisan mo. Hindi mo na maalala. Ay, nasa saging. At saka yung iba yun, no?
Oo.
Dala. Dali mo na rin mga kamuting nakuha. Yan, ibibigay na po natin kay Kuya Willie. Yung minatamis niya, oh. Oo, oh. Ay, sa sambalilo mo na ba ilalagay?
Oo, lalaban ah.
Aba, lalabhan na pala.
Ayoko na.
Ari ba, pwede ba sa iyo?
Dito na lang.
Yan yung isa ko, Willie. Oh. Yan, ang sarap magtrabaho ng gano'n, ano.
Ayo, hindi pagod.
Walang pagod, siya nga.
Kaya may malamig.
Ingat lang ay ako hindi papakabasa.
Ayo, kaputi talaga. Ay, maliligo na.
Ah, maliligo ka na rin naman ata.
Ay.
Yaka naman itong kamuti pinagdaanan ito ay ano.
Oo.
Sus, Mario si po. Ah, anakos ka.
Daming damot.
Ha?
Daming damot.
Oo nga.
Oo. Baka may talbos, babalik.
Nakinabang ako dito sa talbos. Ang dami ko na akong talbos.
Ay, kung hindi mo nga ginano na hindi ka makakabawi.
Siya nga. Laglag na naman ang tata mo.
Iya.
Ta, naroon ang pira. Pambayad sa iyo.
Ano ay tanda? Padala ka di.
Ha?
Padala.
Oh, ako na, oo.
Ay, hindi ko na mahawakan.
Kami po'y uwi na at yan ang ulan. Babayaran ko na si Kawili. Naay pa isang hala. Ay, akin pala. Yan, ang sarap na ng mais, ano?
Ay, oo, ay, paano na nga eh.
Ah, pagkatila ni nga eh.
Talaga.
Babakbakan ko na yan.
Ilang araw i-ubos agad ang mais.
Ha?
Labas agad ang mais.
Labas agad ng mais. Ano ito? Lambot po. Nalubog sa ang paa mo.
Oo.
Yan, oh.
Oo. Buyasin na eh.
Lalo na rin matataas, ha?
Buyasin na.
Siguro hindi na mag-iinarte dito ang mais.
Hindi na, talagang nahiyaw.
Ha? Nahiyaw. Yan, kuhang ano, lalagyan. 1,000 ang bibigyan ko sa iyo.
Oo.
Sa amin po ang kalakaran ay ano, arawan. Yan, ang ulan, diretso uwi ka na, ano.
Ligo ko.
Oh, bilang.
Ano na, bilang na eh.
1,000. Sus, Mario po, ah.
Walang plastic. Babasa yan.
Kaya namang magpamimira ngayon na, ano. Oh. May gagastusin ka na.
Iya.
<laughs>
Ang daling gastusin eh.
Ay, siya nga.
Nabiro.
Salamat po, Kuya Willie.
Oo.
Hindi ka nagpapandaw.
Ano na?
Diretso ligo na. Sa bagay, maginhawa naman yan.
Kumbaga iba't iba po ang lugar ay. Sa amin po dito ang kalakaran per araw. Oo. Kumbaga bahala ka na, magpaani ka. Kahit, kumbaga ganun po ba? Yun ang isang kalakaran po sa amin na naghahalaman. Kaya po kung mapapansin mo, abay ba't nag-aanihan na ay wala yung nagtanim? Ay siyempre po, nakapokus lang siya. Inupahan lang natin siya sa tanim. Oo. At gawa po ng hinahamon din po naman natin sila ng hati. Ay di, kumbaga ay hindi rin sila napayag. Hindi po sa amin uso din yung ganun ay. Kaya kumbaga gusto pa nila yung araw, basta magtatrabaho lang sila. Malugi ka ba, kumita ka ba, ay di wala na silang pakialam po doon, no? Kaya po, sana po naman maliwanagan kayo na pag nag-harvest time, bakit nawala si yung nagtanim? Bakit nawala yung nagpataba? Bakit nawala yung ano? Kumbaga, yun po, yung kalakaran po dito sa amin. Oh, katulad po niyan. Sa linis pa lang tayo, di pag inilaban natin sila ng hati, ay di parang ano na po yun. Parang nag-ani na agad sila. Oh, yan, kumbaga yun po ay panimula ng ating pagmamaisan. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.